Guys, kanina pa matraffic, di natin alam kung bakit matraffic here in this road. Napa-English tuloy tayo. Tingnan natin kung bakit matraffic. Ah, may prosesyon. Si Strike. Strike kayo sa traffic guys. Tingnan nyo, ang aga. Haba-haba oh. Ah, mayroon palang ano. May mayroon palang patay. So yun guys, mayroong ah, ililibing kaya matraffic. Ayan oh. Ayan yung pila nila. Kalalagpas lang nung karo. At ang akala ko naman guys, eh ginagawa lang yung kalsada. Ah, oy, ganda nung flag ng bahay na yun ah. Ayan, makasaysayang mga bahay. So yun. Ito, mabante na tayo sapagkat pag may patay talaga is uh, dahan-dahan lang yan at uh, wala tayong magagawa dyan. Yan na lang yung huli niyang uh, kumbaga eh, istorbo sa ating buhay at yan naman eh uh, na maalam na, kaya dapat nating intindihin kung siya man ay nakakakos ng traffic, okay lang yon. Ito guys, yung ginagawang kalsada oh. Ang problema kasi dito, ang tagal ng ginagawa itong kalsada na ito. Ah, hindi ko maintindihan guys, no. Paggagawa ng kalsada, minsan pahinto-hinto. Minsan naman ah, minamadali nila to the point na kahit hindi pa tuyo yung kalsada ay dinadaanan na kasi binuhusan nila ng binuhusan. O, pag minsan naman patsi-patsi ang gawa nila, no? Gagawa ngayon, bukas hindi. Kaya ang tagal natatapos, no? So saan nagsisimula ang problema, hindi ko alam. Sa budget ba? Sa mga manggagawa? Sa permit? Kasi bago naman simulan yan, may permit na, may budget na. Ang tanong, bakit na di-delayed ang mga project? Sa bagyo? Pwede. So, um, sana naman yan lagi ang maano ng gobyerno, no? Ma-address na males yung uh, tinatawag na delay of the project. Gaya dito, ayan o, one lane lang to, ayan, sumasalubong yung kabila, kaya nakastop kami. Kasi yun doon, binuhusan yun doon sa may kanto. So hindi pa pwedeng daanan. Isa pa guys, walang nagta-traffic. Kaya paunahan, no? Kung sino mauna, syempre mahaba ang pila ng kabila hanggang sa maubos yan. O, hindi yan hihinto. Kagaya niyan, o yan, stop na. So paano kami makakadiretso? Kasi walang nagmamando. So yan, naka-stop kami kasi yung kabila, ayan, nakago sila. E puno na. Kami na dapat. Ay yun dun sa dulo, yung sa unahan hindi nagbigay. Stuck kami pare-parehas. So ganyan ang mangyayari, di ba? Nakapila na ako, sumingit pa yung jeep. O, di ba? Isang linya na, sisingitan ka pa. Ayan si kuya, pasingitin na natin yung jeep kasi nagmamadali. Ayan, ha? So yan guys, kanina pa kami rito. Hindi kami makabante kasi hindi nagbibigay yung kabila. Pinasingit ko na nga itong jeep kasi uh, nagmamadali din siguro. Ayan, sila lang lahat. Oh. Ayan, wala talaga nagbibigay yung sa linya namin. Yung doon na yun, oh, yan oh. Zoom natin, yan oh. Oh, ayan. Sila lang lahat ang gustong makaraan. Ayan. Ito yung ayaw magbigay. Oh. Ayan, ito yung ginagawa. So ito, yung kabilang linya. Ayan, oh. Muntik nang maubos, buti nagbigay yung truck. Yan lang guys, konting pasensya lang kasi sobra talaga ang uh, ay nako, hindi ko masabi kung anong perwisyo ba o ano, basta hindi ko maintindihan. Yun lang, maraming salamat at magandang umaga.